Opportunity para malaman kamusta na po si Tatay on your visit today.
Ah, yes, oo. Um, remind, ni-remind kami, no, ng ah, detention unit na merong um, kailangan sundin na mga kondisyon sa, sa visit, no. So from now on, bawal kwento kung ano yung mga nangyari sa loob at ano yung mga pinag-usapan sa loob. I can only say na, yeah, President Duterte is still alive. Yan lang po, ang hanggang dun lang po. Kasi bawal po magbigay ng mga information na pinag-usapan sa loob. You're the one who owns the stroller? Ha? Ikaw?
<laughs> Si Charlie.
Ay, ikaw! Ay, may, meron pa palang mas maliit.
Okay.
Nabasilan.
So, but even as to his health, wala pong balita.
Oh, hindi na.
Sila Hindi na raw pwede.
Uh, we're not allowed to give update.
Okay. Anyway, but um, kayo, V P, um, will you be here during the um, hearing on the twenty-three?
Inaayos pa namin yung uh, schedule namin, ano.
Ah, sa balik.
So, hindi pa namin alam kung sino yung makakarating sa September twenty-three para sa confirmation of charges. But likely, um, merong relative na darating. Uh, sigurado yon kasi kailangan talaga na merong, sabi ko sa kanila, kailangan talaga na merong bumibisita sa kanya whenever allowed ng detention unit na pwede magbisita.
Um, nagtatanong lang po yung mga taga-Japan, meron daw silang big gathering sa twenty twenty-one and um, they want to know if you can join them also in Japan.
Oo, nag-confirm naman na kami uh, sa mga organizers uh, sa Japan, no, uh, led by Sir Berwin. Um, September twenty sila sa Tokyo and then uh, September twenty-one sila sa Nagoya. So yung buong weekend na yon, Saturday, Sunday, uh, merong Filipino community gathering sa Japan. And I understand, uh, meron din dito sa The Hague, no? And likely, marami din sa loob ng uh, Pilipinas.
Well, um, on another note po, nagtuloy uh, na yung pagdinig ng uh, flood control program at sa Senado at uh, nag-anunsyo na magbubuo daw ng Independent Fact-Finding Committee dito sa flood control. Your thoughts po?
Uh, well, sabi ko nga lagi, no, too little too late yung administration. Um, alam naman na natin yung problema na uh, corruption sa flood control. Hindi lang sa administrasyon na ito, sa mga lahat ng mga uh, dumaan na administrasyon, hindi lang sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Alam na natin yan lahat. Naging mayor ako twenty ten, meron ng issue ng uh, flood control corruption. And um, worse, mas worse lang uh, sa atin ngayon dahil sinasabi ko nga, hindi lang naman uh, flood control projects uh, yung merong uh, corruptions. As early as twenty twenty, four, noong nag-resign ako sa Department of Education. Matagal ko pinag-isipan yon kung um, magre-resign ba ako at sasabihin ko ba kung ano yung mga experiences ko as a secretary ng Department of Education. And then, uh, nag-decide ako na magsalita talaga kung bakit. Uh, sinabi ko nga, inattach yung pinaghati-hatian ng members of the House of Representatives ang S B P, School Building Program budget na ng Department of Education. At hindi lang yun, inattach pa nila yung listahan doon sa House version ng G A B. Pero, and alam yun. Alam yun ni uh, President, President Marcos, P B M. Alam niya yun kasi tinake up din yun during a meeting in Malacanang. Pero he looked the other way. So, magdududa ka kung bakit bigla ngayon ay meron, uh, merong silang palabas na malaking investigation ng flood control uh, projects. Ibig sabihin, meron na naman siguro silang niluluto uh, behind the scenes na syempre hindi natin nakikita dahil lahat tayo nakatutok doon sa flood control uh, corruption. Kung, kung, kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan, isang araw lang, matuturo niya lahat ng may kagagawan ng ano, corruption sa budget. Pero, well, as you can see, parang nanonood tayo ng sarsuela.
That's well.
Oo.
Well, V P, you were once a mayor, um, and alam namin nandito ka naman sa The Hague, no? But do you plan to meet with Mayor Magalong and the rest of the leadership of the uh, Mayors for Good Governance? Because you had good governance when you were mayor yourself.
Mm, wala pa kaming, uh, hindi na pag-usapan at uh, wala pa kaming schedule. Ang immediate ko na schedule pagbalik sa Pilipinas ay sa Bicol Region uh, dahil celebration nila ng Peñafrancia at uh, merong mga small gatherings kami doon, sectoral, sectoral gatherings uh, para sa mga issues naman sa Bicol na I'm sure biktima din ng corruption ng projects uh, sa gobyerno.
May plans po kayo to meet with uh, Mayor uh, Leni Robredo while in uh, Peñafrancia?
Hindi pa namin nagawa yung uh, schedule namin, pero yes, gusto sana namin na ano, uh, ma-meet yung mga local government officials ng hindi lang ng Naga, uh, ng entire uh, Bicol region kung kakayanin ng schedule. Uh, but mainly, uh, nandun kami to celebrate with uh, the Bicolanos, to pray with the Bicolanos uh, sa pinakamalaking festival nila, ang Peñafrancia Festival.
Okay.